Hindi na pinatagal pa at sinagot na nga ng basketball player na si Marc Pingris ang kumalat na balita at pangiintriga ng ilan tungkol sa kanila ng aktres na si Kim Rodriguez. Matapos nga kasing kumalat ang magkaibang larawan, ngunit parehong spot nila ni Kim sa Sydney, Australia, at ang larawan nilang magkahiwalay kasamang ilang sales staff ng kilalang French fries kiosk ay kaagad na binigyang malisya ito ng marami at kanya-kanyang haka-haka din ng ilan tungkol sa kanila ng aktres. Matapos nito ay ipinagtanggol sila ng best friend ni Danica na may pangalang Pebbles Duque at paggigiit nito, hindi kayang gawin ni Marc ang mga paratang ng ilan, lalo't napakaganda raw ng pamilya nila ni Danica. Gayunpaman, nagpatuloy ang panghuhusga ng ilan kay Marc, kaya naman ito na mismo ang naglabas ng kanyang pahayag tungkol sa mga paratang na ibinabato sa kanya ng ilan. Sa kanyang statement ay matapang niyang sinabi na walang katotohanan ang tungkol sa kanila ni Kim at sana raw ay matigil na ang balita tungkol sa kanila dahil ayaw niyang umabot sa punto na pati mga anak nila ni Danica ay madamay sa isyong ito. Mga pahayag ni Marc. Walang katotohanan ang mga lumalabas na balita tungkol sa amin ni Miss Kim Rodriguez. Walang namamagitan sa aming dalawa gaya ng sinasabi ng ibang tao. Nakasama ko po si Miss Kim sa isang basketball event at sa isa pang event nung naging muse siya ng team namin. Salamat din sa nagpaabot ng concern. Okay kami ng pamilya ko. Huwag na po tayo magpakalat ng mga balita na hindi totoo. Humihingi po kami ng respeto para hindi madamay ang mga anak namin ni Danica. Salamat po at God bless po. Samantala, umani naman ang pagsuporta ang post na ito ni Marc at ayon sa mga sumusubaybay at humahanga sa relasyon nila ni Danica, ay mas naniniwala sila sa basketball player kumpara sa mga sinasabi ng ilan. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. You are a good man who love and respect your wife and children. My full respect goes to you. Mahal na mahal ni Idol pamilya niya, lalo na nanay niya. Malaki respeto niya. Kaya imposible talaga yung mga kumakalat na chismis na yan. Respeto naman sa pamilya niya. Huwag magkalat ng maling balita. Huwag niyo na po pansinin yung mga ganyang tao. Gusto lang manira ng masayang pamilya. Baka di siya masaya kaya nandadamay. Di po kayo kayang sirain ng masamang tao dahil ang Diyos ang sentro ng inyong pamilya. God bless po. Walang naniniwala sa mga naninira, idol. Mas naniniwala ang karamihan sa'yo dahil nakikita kung gaano mo kamahal ang pamilya mo.